Wala.
Hindi naman yun sa akin. Pero parang pala.
Eme lang.
Gusto mo na ba magkapote or carry pa? Kasi hindi pa natin sure kung malakas yung ulan doon.
Yun nga eh.
Carry pa?
Pero ako okay lang ako. Pwede ako makisabit.
Oo naman.
Ito yung kinakabahan ako pag umulan. Pero okay pa yun. Okay pa yun sa ngayon. Huwag lang lalakas.
Nagsuot na nga si Ma'am ng shower cap, sunod yung helmet. Ano pa nga ba't sumampa na rin siya. Dito ay medyo kinakabahan na kami, baka lumakas yung ulan. Hindi nga nagtagal ay lumakas na yung ulan, mga tol. Ano pa nga ba't gumilid na kami, nagsilong kami sa puno. Una ko sinuotan si ma'am ng kapote. Siyempre, customers first. Pagkatapos nun ay ako naman yung nagkapote. Bali pang ibabaw lang yung sinuot ko dito. Mataas yung pakiramdam ko na biglang hihinto to. Ang init kasi ng panahon, mga tol, tas biglang umulan. Sunod nating sinafety yung cellphone natin. Babalutan natin ng plastic ng yelo yan. Kung okay na kami ay umalis na kami. Ano pa nga ba? At biglang nawala yung ulan. Madalas talaga nangyayari to, mga tol, nakakapraning.
<laughs> Ang init.
Nakakaloka siya.
Sobrang init naman dito. Nakakatiis. Pasensya ka na. Hindi natin talaga kayang kontrolin ng panahon.
Madalas rin ba nangyayari to sa inyo, mga tol? Kung kailan nakapote na, tsaka biglang mawawala yung ulan.
86 lang. Ma'am, bali nagba-vlog ako, okay na sa video ka?
Okay lang. Maganda lang naka-makeup na ako.
Okay ka naman. <laughs>
Pag hindi ako naka-makeup, ayoko. Charot! <laughs>
Ganun.
Thank you so much.
Ah, makalimutan. Thank you. Ingat ka, ma'am.
Ingat po.